Good morning! Yan, kalabas na naman tayo. Monday. five forty-five in the morning. Pero maano na, maliwanag na. Kasi parang hindi siya five forty-five. Parang mas gusto ko pang matulog. Malamig. Humid. Ayan, mataas pa rin sa humid. Ayan, pansin niyo. Ah, walang ka-blue-blue na yung sky. Ferry station area. Oh, okay na. Yan, kung naalala nyo dati tumatakbo ako dito. May barikada pa. Ngayon, ang ganda na. Ang lagyan pala siya ng ilaw. Kaya kailangan talaga hukayin kasi yung kuryente nila nasa ilalim man. Tapos may mga upuan na na ang ganda. Oh my God. Tapos may mga, may mga ano na, may halaman na nabuhay. Tapos pwede ka magkape-kape. Ay, ang ganda niya. Wala yan dito. Dati akong tumatambay dito eh. Yan, susunod pwede na tambayan. Pero bawal dito mag-tent. Dito banda bawal. Ay, may gym. May gym.
Diyan ka nag-uupo ka dyan, oh, may gym. May gym. Ang ganda ng gym dito, oh. Close pa nga lang. So, makagamit din tayo dyan. Papunta tayong Tsim Sha Tsui. Kaya lang, isa lang ang ayaw ko dito, ang baho ng dagat nila. <laughs> Pampita. Grabe. Pampita. Malinis nga pero mabaho naman. Alam niyo yung kanal. Kaya siguro walang nag-ano dito. Managat kay baho. Baho kayo. Baho siya tanan. Horizon Hotel. Horizon Hotel. Then ay park na ano. Parang park na naman yan. May mga payong maganda pero hindi pa siya open. Matagal na din yan ginagawa. Yan ay malagan. May gym na naman dito. Grabe sila high-tech na. Yan, pwede ka nang maupo, magantay. Watching. Oh, diba? Sarap tumambay. Tapos may gym. Tingnan mo ilan yan. Tapos sabay-sabay kayo dyan mag-exercise. Oh, diba? Pwede kang maupo. Doon naman para sa kamay. Ang galing. Daming gym. Alam niyo, matagal din to ginawa. Ito, ang haba na to. Matagal to ginawa. Tapos pag open, meron ng mga plant. And maganda na with ilaw. Tapos may gym pa. Worth it naman pala yung paghihintay. Dito yung garbage nila. Recycle. Ayan, pwede kang maupo, chika-chika. Hmm. Diba? Watching in the kuan. Sana. <laughs> Ang ganda, diba? So maglakad pa tayo. Lakad pa tayo.
May upuan dito na parang beach. <laughs> Ayan o. Oh. Ayan, pwede tayo magtambay dyan. Pero syempre bawal kumain. Maupo ka lang, mahiga. Pag Sunday, try ko nga magtambay dito. Tapos magtulog-tulog ka dyan. Ang sarap siguro. Paakyat na tayo. Paakyat tayo dyan. Oh my God. Hindi madali umakyat dito. Hindi madali. Oh my God. Success. Nandito na ako sa bridge. Going to T S T. Hindi nga ako tumakbo ha. Pero grabe. Grabe. Sunrise na. Malapit na ako paikot. Para lumagpas na tayo sa bridge. God, pero napapagod na ako. Hindi ako tumatakbo ha. Nakalagpas na ako sa Hunghom Promenade. Next, Tsim Sha Tsui Promenade na tayo. Nakakatakot. Sa pababa na tayo. Ayan pa Tsim Sha Tsui. This is Tsim Sha Tsui na gyud. End of dagat na siguro na kay ang kalsada naman. Pero ang ilalim ani dagat na siguro. Meron siya panghaw. Murag panghaw. Alis nga diyan ko sa dagat.
Magkatawa kayo, saba kayo. Jim Chachoy. Sa Kinsa ka nga vlogger? <laughs> Bung siya, bung da, bung, bung siya, bung, bung siya. Alam niyo yung tumatakbo yan. Yan. <laughs> Nagkuha siya og video din. Tumakbo siya. <laughs> Ang ingay niya, ingay siya. Bung siya, bung siya. <laughs> Oh. Palabas na siya. Tada! Lumabas. Ayan, lumabas na siya, no. Ayan, buo na talaga siya. Oh. Hindi pa tayo nakarating sa Star Avenue, guys. Ayan. Konting lakad pa. Star Avenue na. Oh, ang cute nila. May cellphone na sila. Balik na yung maingay oh, pasalubong ko. Bung siya, bung. Nandito na tayo sa kay Bruce. Si Bruce Lee. Ayan na siya. Picture natin. Ayan, si Bruce Lee yan. Tabi lang pala siya ng Starbucks. Ganun dito pa yung Golden Pig. Tagal ko na hindi napunta dito. Tapos nandito si... Hindi ko to alam sino ba ba ito. Ito ay.
Ay, wala nang pintura. Dapat color bronze yan sila eh. Nag-iba na. Ayan na yung baboy. Ay, Diyos ko, hindi yung tao. Avenue of Star. Miss Butterfly yun. Ito yung mukha ng actress. Grabe ah. Ito naman si si Run Run Shaw. Shanghai, Singapore, Hong Kong, and nineteen twenties. Meron din kamay dito. Ito yung mga face nila. Yan, gawa sa parang star-star na ano. Sa Star Avenue kaya siguro ito. Saan na yung kamay? May kamay dito eh. Ito, may kamay. Ayan. So, hindi mo ka nilagay kamay. Ayan. Actor. So, lalaki. Dahil ang laki ng kamay niya. Ito, Teresa, babae. Ang, ang kuyot ng kamay niya. Paano ko ito ginawa, no? Ang cute. Ang cute. Ay, magkakamay pala kami. Magkakamay lang kami. Ang liit pala ng kamay niya. Ito, babae ito kasi maliit. Oh, diba? Grabe ang liit ng kamay nito. Grabe ang liit ng parang bata. Lalaki. Ay, babae din. Pero malaki yung kamay niya. Mm. Dapat ganito. So, ay, ang iksi ng kamay niya. <laughs> Ang iksi, lumagpas yung kamay ko. Ah, grabe, ang ganda. Ito na yung K eleven. K eleven. Nasa Star Avenue na pala ako. Tingnan natin. So, pupunta lang tayo sa may babae. Hanggang doon tayo. Langoy kayo. Pauwi na tayo.
Nilagyan ng bulaklak. Sino to? Actor and singer. Mister Leslie Cheung Kwok Wing. Ay, bumisita sa kanya, nilagyan ng bulaklak sa sikat. Sikat. Tayo ito sikat. Ayan, ito yung tsura niya. Hindi na tayo pupunta doon sa dulo. Sunrise, pero black and white siya. Ayan na. Ito yung Hong Kong. Ulo. Ah. Pwede ba na oh, managat water taxi? Yeah, water taxi. Ito pa eh. Uwi na tayo. K eleven. So, hanggang dito lang tayo sa K eleven. Okay. Ay, pakita sa inyo. Kung ano yung planan. Ayan. Ayan. So, Napakay tambayan dayo. Mura kag mag-beach. Lingkod ka dere. Then, ang pinakanindot is naa siya ani oh. Yan, chika-chika kayo dyan harapan. Tapos may pwedeng lagyan ng something. Kape. Sarap magtambay. Diba? Parang gusto ko dito mag-selfie. Opo, opo. Kasi ganyan, oh. Ang ganda niya. Pero di lang ka alam kung pwedeng mag-tent dito. O maglatag. Siyempre, daanan to. Let's go na. Grabe, parang park, whole park yata ito eh. Ang ganda. Hmm. Unlimited. Maraming tao ma-accommodate. Aside sa nakaharap sa dagat na upuan, may dito din. Parang siyang park. Park. Ganda. Tapos meron din dyan, pero hindi pa open. Diba unlimited na upuan. Pwede kang kumain, pero syempre bawal yung basura, kailangan mong malinis din. Ganda niya. May upuan nakaharap sa dagat, may upuan din dito sa second row, may upuan din sa third row. Ay, ang ganda, ang galing. Whole park na talaga, guys. Grabe, ang ganda. Wala akong, wala akong masabi dito. Anyway, pwede ka maupo. Pwede ka tumambay. Oh, parang bar. Upo kayo dyan. Kumain kayo pag may baon kayo. Oh, may kainan. Dito may kainan. Dito rin. Dito rin. So, ito yung sinasabi ko na gym kanina. Oh. See? Another park. Mas unlimited park ito from here up sa dulo. Bago ka umakyat papuntang Tsim Sha Tsui. Yung mga ilaw. Di ba kanina dumaan ako may mga ilaw pa to. So, ayun, pinatay na nila.
Grabe talaga ang Hong Kong. Wala na silang ginawa kundi ang magpaganda ng magpaganda ng mga park nila. Yung mga bakanteng lote, ginagawa nila ng paraan. Tulad nito, oh. Itinanim, may bulak na. <laughs> Kakatanim pa lang, parang si Bongbong ba? Kakatanim pa lang, namulak na. Bongbong, kakatanim pa lang, namunga na. Dito, kakatanim pa lang, namulaklak na. Ito yung outpost nila. Pinaka-outpost. Diyan siguro control sa ilaw. Wala pang seven o'clock, nakabalik na tayo guys. six fifty-one. Ito, another park na naman to. Bukas. Dadaan tayo dito sa park na gym park. Exact, exactly seven o'clock nakabalik ako.